Morning mga kabayan, pasok na naman po. Ayan, makulimlim, mag-i-espalto kami ngayon. Yung ginawa namin kahapon, ngayon namin i-espalto. Dalawang ano namin ngayon, dalawang jimba, dalawang gawa namin. Parehas parking ng bahay. Nandito po tayo ngayon sa park, ang dami mga batang naglalaro. Ayan. Ayan po, nandito ako sa park. Oh. Ang dami mga bata naglalaro. Ayan. Wala kasing pasok ngayon. Hmm. Ayan sila, ang dami. <laughs> Nakakatuwa. Ang dami naglalaro mga bata dito sa park. May mga bantay naman, may mga teacher. Ayan o. <laughs> Wala kasing pasok. Naglalaro sila. Akin yung bata. Oh. Konnichiwa! Hmm? Nihongo umay wa? Hmm. <laughs> Ay, lapit yung mga bata oh. Konnichiwa! <laughs> Ang cute nila oh. Malapit lang sa trabaho namin. Konnichiwa! <laughs> Mga kabayan, i-espalto na namin yung ginawa namin kahapon. Naka-ready na yung mga gamit. Ayan oh. Ah. Finisher po yan. Ayan, natipan na rin namin yung gilid para hindi madumihan. Kaya makasama ko. Oh, may tip na. Ayan. Ayan na yung espalto namin sa truck. May linagyan na rin ng kahoy porma para pantay yung pasada ng finisher. Ayan na. Ito yung pangsiksik namin mga kabayan. Hindi na ako nakapag-video kanina, busy. Kaya nga ito na lang ngayon. Oh. Dito kayo mag-uumpisa. Ay mga Pilipino. Ayan na, inumpisa na namin espalto. I-finisher na yan. Nakalat na namin yung espalto. Ayan.
Kaya kinakarga na yung finisher ng espalto ng amo namin. Ayan. Ayan, pangalawang pasada na to mga kabayan. Tapos na yung isa. Ayan. Na-finisher na. Ito na lang isa. Isa, dalawa, pangalawa to. Ayan o. Hmm? Chin chin? Ay, ay, ay. Tatiro? Hmm? Tatiro? Ayan o. Ayan, pinipinisher namin lagyan ng kahoy para pantay na pantay. Tako po po rito. Hmm? Ikaw. Ayan, pangatlong pasada na to mga kabayan. Tapos na yung dalawang pasada. Ayan o. Oh. Dalawa na lang. Ayan o. Bumaba ba? Saan? Ah, kapwa ko Pilipino, nagtatampa. Saan dar bumaba? Ito? Hindi. Ayan o, ang linis ng pagagawa namin o. Hmm. Parking ng Home for the Agent. Ay, yung finisher namin sa kalsada. Binuhusan. Binuhos yung gusay. Ito yung gamit ko pag ano, kalat ng espalto. Ayan. Ayan mga kasama ko. Ito naman yung diesel. Sinasawsawan para hindi dumikit yung espalto. Gusay na eh. Ayan o.
Ayan, kinulang pa po kami ng gusay o espalto. Kaunti na lang sana, kinulang pa, nabitin. Ano, pinapantay na. Ang linis na pagkagawa namin. Ang linis talaga magtrabaho ng mga Hapon. Lalong-lalo na yung mga Pilipino, siyempre. Ayan. Ang linis niyan. Pantay na pantay po yan. Ay, yung tumira dyan, oh, kapwa ko Pilipino. Oh, yun. Uh, <laughs> ay, ano, nagbe-break time, kakape. Ito yung pinaka-break time namin, kape, mga kabayan. Ayan. Tambay muna tayo dito mga kabayan sa gilid ng finisher. Medyo maingay. Ayaw makasama ko sa likod, oh. Nagkakape. Break time. Ayan. May kausap silang Hapon. Bata pa. Niloloko nila. Ang linis ng pakagawa namin, oh. Pantay na pantay. Ito yung ginagawa namin dito sa araw-araw, mga kabayan. Ayan, oh. Aantay ng espalto. Kinulang. Ito po yung espalto dyan, oh. Hmm. Dinadaanan nitong malaking finisher. Ito yung aking kape. Mamaya lilipat na naman kami sa ibang bahay, i-espalto. Medyo maliit lang, mano-mano yun. Hindi nagag hindi tulad nito na finisher kasi malawak to. Bukas espalto uli. Sabado walang pasok. Ano. Yung mga nagtatanong po dyan kung saan ako nag-apply, sa probinsya lang po sa Las Piñas, malapit lang sa may Perpetual. Laging hiring doon araw-araw. Dito sa Japan. Ayan o. Medyo mababa nga lang po ang palitan ngayon. Pero ayos din naman ang sahod dito. Kasi mga gusto mag-apply dyan, lalo na pag construction, mataas pa ang sahod dito pag construction. Saka yung mga farming. Mm, ayan o. Ayan yung finisher na gamit namin ni kulay green. Pantay na pantay ang pag dinaanan po niyan. Yung dalawa kong kasama, pauwi na ngayong taon eh. Hindi na sila babalik. Kaya kumuha ulit yung amo namin ng dalawang bago kapalit nila. Ayan, dumating na yung espalto namin. Isang truck. Tatapusin na namin. Ayan po mga kabayan, tapos na kami. Hmm. Ang linis. Sunod naman. Lipat naman kami. Ha, watashi no ye. Hmm. Ang linis po, tapos na. Lilipat na naman kami sa panibagong gawa. Parking ulit ng bahay. Ayan o. Kain po muna tayo. Mishi. Takusang.
Isda. Bintua?
ある。
Ano? Ito di kara, tao sa?
一時
Break time muna.
え
Yeah. Kita.
あ、携帯。
Tao sang? Sorry kita. Yun eh?
あ、明日、明日でしょ。
As, ha?
拓也と行くの？
うん。明日の夜。行きたい？
用事ある。
ん？なんで？
用事あるから。
東？
用事あるから。
Oo. Alauna pa umpisa namin. Po mga kabayan, pauwi na po kami. Nasa biyahe na. Tapos na yung aming inespalto. Bukas na naman po uli mga kabayan. Ayan, nasa biyahe na po kami.